Okay na.
No! Wait. <laughs> Sakit?
Hindi. Kasi parang okay na eh.
Nagko-contact lens kami. Hindi niya kaya. Hindi niya kayang lagyan.
Meron talaga to. Kasi pag magte-theme park ka, dapat talaga ano eh.
Hmm.
Naka-contact lens.
Punta kaming Disney Sea. Kaya gusto niya mag-contact lens. Para hindi na siya magsasalamin sa rides.
Hindi, bawal talaga magsalamin sa ibang rides. Meron pa yung isa kung kailangan mo pa ng consolation.
Mm. <laughs> Bakit?
Hindi.
Bakit?
Hindi.
Why?
Hindi.
Why? <laughs> Why?
Ayoko.
Galit ka?
Hindi. Bibwisit lang ako sa'yo.
Eh, hindi! Ay! Ay, hirap kaya talaga no.
Tapos, pag yung itsura mo nakita mo, alam mong maling-mali ka.
Ang pangit kasi ng contact lens eh. Akala ko nalagay na namin. Tapos,
Pero, teka, tama ba? Dalawa na yan.
dalawa na. Nandun na.
Yan yung hawak mo kanina.
Hindi, ito yung ka kaliwa. Yung kanan nandun.
Tapos yung isa, labas mo, gusto kong makita ng parehas. Magkaso wag or wag na, na naubos na yung oras natin.
Kaya! Mad madali kang lagyan eh. <laughs> Akala namin na lost sa mata niya yung contact lens. Ang nipis kasi hindi kita eh. <laughs> Kinabahan.
Ano?
Kinabahan kami. Eee! Finally outside! It's my birthday!
It's your birthday.
Where are we going?
Quiapo.
Go.
Enchanted Kingdom.
We're going to Disney Sea.
Star City.
Bala na paano kami makapunta doon. Matanghali na actually. Ang punta namin ay yung early evening pass. three P M onwards. Sa mga hindi nakakaalam na may ganun pala ang Disney Sea. Meron.
Disney, baby!
Hmm?
Hindi na ako nakapag-video kasi umulan. Tapos, kinatch namin yung seven twenty bus ride going back to Haneda. Kasi ito na yung last bus ride, bus ride na hindi hassle pa uwi. Ayun. So, we're gonna get dinner. Tapos, babalik na sa hotel.
You buy food to feel full, not for the experience.
Ohayo! Maulan na umaga. Alam kong maaraw, tapos nakikita nyo na clear yung payong ko. Pero, ito kasi yung nadala ko kanina. <laughs> Gusto ko kasi, eh, syempre aesthetic habang umuulan. And basa yung kalsada kasi nga umulan. Pero buti hindi super lakas at saka hindi nagtuloy-tuloy masyado. Ah, it's ten A M halos. Ah, tapos na ako sa errands ko. May pinadala ako sa post office kasi nakisuyo yung friend ko. Dapat magkikita kami nung mommy niya, but na-cancel because of schedule conflict. So, ayun. Um, pinadala ko na lang sa post office. So, na-experience ko nang magpadala ng package dito sa Japan. Buti na lang, ano, <laughs> mabait yung nasa counter. Tinulungan niya ako kasi syempre hindi naman tayo fluent sa Nihongo. Ngayon, I'm walking to Anamori Inari Shrine. Malapit lang siya sa hotel na pinagsistayan ko. So, habang hinihintay kong matapos sa training si Martin, um, punta muna ako dito sa mga malalapit na area. Kasi alam kong hindi na ako <laughs> mapapadpad dito sa Anamori Inari. So might as well, napuntahan ko na rin yung shrine. Meron tayong Ema, bumili tayo. Cute. Ayan, fox. Yung Ema nila. And itong Ema, uh, wooden plaque siya na you can write all your wishes and then ihahang dun sa labas. Ginagawa ko to lagi sa mga shrine na napupuntahan ko. Ayan. Tumila-tila na yung ulan. Sobrang umulan ng malakas bigla eh. Ayan. Oh my gosh, tirik yung araw. Pero better na rin yan kaysa umulan. Tapos na ako magsulat sa Ema. Isasabit natin siya dun. Ayun. Yun. Para matupad ang ating wishes.
Ayan, nasabit na ang ating Emma. eleven A M na yata. Masyado ako nagtagal dito sa shrine. Umulan din kasi. Kanina nawala na yung ambon nung nagsasabit ako. But then, after magsabit, umulan ulit. So, mag-move on na tayo to another place. To be honest, di ko alam saan ako pupunta. Bahala na. <laughs> Nandito kami ngayon sa Asakusa Grill Musashi. At meron kaming view na gan-, ito, buffet siya. It's a buffet restaurant and ito ang view. Oh, hindi, hindi. Sara. <laughs> Yan, yan. Shake mo yan. Yung lalabas dyan na number, dun ka kukuha. Ay, dito. Yan. Number. Dito, dito, dito. Dito, dito. Yan, yan, yan. Ya, hachi, hachi, hachi. Ito, ito.
Ba't ba pinapakalaman mo fortune ko?
Oh!
Oh, look, the highest excellent fortune. Lalagay ko dapat ano, yung ten yen lang.
Ano?
Tapos sabi niya dito, oh, way without selfishness, adapting all correct means.
Ulit? Seryoso ako, hindi ko naintindihan.
So di ba dapat lalagay ko kanina ten yen lang?
Oo, masama yun.
Tapos ang sinabi sa akin, oh, the highest excellent fortune, pero you should keep a public and right way without selfishness, adopting all correct means.
I balance you.
You misunderstood it completely.
Ano ba?
So, tas saktong-sakto nakalagay dito sa nakuha ko. Kailangan ko daw gawin gawin by all correct means.
O kaya nga.
Oh, anong kaya nga?
O kaya nga.
Pa- Paano, paano mo masasabing I balance you?
I, I balance you kasi mali yung gagawin mo.
Anong kinalaman doon sa na-explain ko?
Mali yung gagawin mo dapat.
Wala.
I win, loser!
No?
Last night.
Last night.
Oh.
Uwi na.
Bakit?
Umay na.
No, not yet. Umay na maligaw?
Hmm.
<laughs>
May nakakaumay na mag-train. Hindi na masaya.
It's fun.
May ramen pala dyan.
<laughs> Breakfast day! Napakaganda. Grabe, may date yan mamaya. <laughs> Tsaka parang hindi siya nahulas sa paglalakad sa labas. Alam mo, paglabas dito, as in every lakad ko, pawis.
Sabi ko kasi sa'yo, bumili ka nito.
Nakaka-help talaga siya.
Oo nga.
Mm. Ayan o. Yung sabi niya, bilhin to. Biore Cooling Mist.
Mag-spray ka. Minus ten.
Sa, sa, wait.
Minus ten degrees daw.
Sa mga drugstores, meron.
Meron.
Meron ditong drugstore malapit eh. So, bibili tayo na mamaya. <laughs>